Maga. Naa tay tan-awon. Pero kay mamili man po ni maga kitang makaon o kita mapalit mao ato papilion maga kanang puypuyod. Ayan maga, maayong gabi sa tanan maga, karon maga ako ipakita sa inyo atong akong kuha sa pamana. Itong kuha sa pamana maga na night dive karong gabi maga. Itong night dive maga. Ito karon. Isang pilar ni ko maga ato ipakita maga para natay handumanan. Ini po maga. Itong night dive. Natay dako nga pong mulmul nga maga. Natay dako kasag. Ayan maga, maayong gabi sa tanan maga, karon maga ako ipakita sa inyo atong akong kuha sa pamana. Itong kuha sa pamana maga na night dive karong gabi maga. Itong night dive maga. Ito karon. Isang pilar ni ko maga ato ipakita maga para natay handumanan. Ini po maga. Yan maga, yan maga. Dili dako nga may dako mulmul maga, mga 2 kilo mulmul. 2 kilo ta maga mulmul. Eh, salamat sa Ginoo maga, naka ano pa ta. Grasya ka punta. Rian. Ito 2 kilo ang mulmul. Pero maga, oh. Tapos na ko ang tulok ko ito mga kay kasi makamata. Sana ko ang tulok ang ito mga para sigurado. Para iwas tunok. At sa kabuk ito. Tulok ang tunok niya, ibuhi apa. Kaya mga natin ito sa kabuk. Ay, tunok sa kabuk. Ay, ito sa kabuok. Ito sa kabuk ito mga. Libre na ni. Ito wala. Ay, salamat sa Ginoo. Ay, ito.
Maga, atong kuha karon. Sa atong night dive. Naa tay dako nga pong mulmul nga, maga. Ay, pwede ako mulmul. O, bilason, maga. Mura to ka <laughs> maga. Sa kadaghan karon namana, maga, wa na gyud, nagnihit na gyud ang nagnihit na ang kuan. Nagnihit na ang panahon. Kaya tay dako kasag, oh. Dako kasag. Nagnihit na ang panahon sa kadamo namana karon. Mainit taon na ito. Tulok-tulok. Oh. Ay, salamat sa Ginoo. Grasya ka punta. Maga, mura niya itong karon, maga, sa pamana. Karon kan 2025, maga. Tiabot ang Mayo. Kay ni, maga, ato ning kanon kay atong tipo. Ara, maga. Maga, oh. Murag nako ako pag-vlog ani, maga, kay gamay ra tag kuha, pero sige lang, bisag gamay kuha, ato lang i-vlog, maga, para naa tay kuan. Naa tay tan-awon sa tong kaagi sa tong kinabuhi. Naa tay tan-awon. Mura tong karon, maga, bilason. Mura na mga karatanan, maga, mga kuan ka kilo, mga hapit 2 o 2 ka kilo karatanan na, way pili. Pero kay mamili man pud ni, maga, kitang mukaon o kita mopalit, mao nga ato papilion, maga, kanang puypuyod. Siguro, maga, kanang mabaligya ato karon mga 1 ka kilo bilason og dala na ni mulmul. Anang dako na mulmul, mura na to mabaligya mga 2 ka kilo, ay mga kuan, sobra kilo dai, mga sobra kilo ito mabaligya. Ito mabaligya dala ng mulmul og bilason para na, maga. Pero ako lang ning vlog karon bisag gamay ra tag kuha kay ayun na. So ito, maga, ako lang pakita niya ako naong kay aron ma-display ni gamay ako naong, maga. Maga na, salamat ako, maga, sa akong mga viewers, subscribers, salamat kay da, maga. Oh. Maga, ada da ako Facebook page, maga, na Econg Palangga dati. Ako na sa padayon. Paningkamutan na nato ako, paningkamutan na ako, maga, na makuha na ako, makuha ito na ako na ato na gyud pod.
Maga, tabangay ko niyo, maga, sa maga subscribe niyo akong channel. O di ta karon mga mana ta akong vlog ako pamana. Well, kasalamat ko kay Living the Good Life and Red Gentry. O thank you po kay Sir Time Gentry. Thank you po, sir, sa all the support nyo. All the support po ano kay Red Gentry, Living the Good Life. O shout out sa akong igsuon diya, Ma'am Janice Ikong. Ma'am, salamat kayo sa sponsor kanunay sa akong mga anak, ma'am, sa diapers, gatas, o mga biskwit. Salamat kayo, Ma'am Janice. Thank you po, ma'am, sa kanunay suporta po sa akong anak. Salamat po kaya. O, na mga, salamat po kayo sa tanan-tanan ng mga viewers, subscribers. Salamat kasi tanan. Meron na itong kamaga. Bilason, itong kuha karon. Og alibangbang na alibangbang mga. Siyempre mga kini may nakapabugat sa atong timbangan natin mga. Kini may nakapabugat sa kiluhan mga. Kay mo tuyok kung timbangan na mga ng usa ka bukra. Salamat sa inyo mga nakita anak ko na. Eh, dako na po na eh. Oh, kana atong kuan ron bilason ato ini baligya kay sayang kayo magadamo ra pud kayo ato suwa ra tanan ay. Marag sayang atong kung gabi eh ato rong anon. Ato ra suwa tanan. Ato ni baligya pod para makatilaw pod tag kwarta gamay, makapay tag kape kay wala pa tay kape biya. Konsumo na ko sa akong igsuon mga Nescafe stick lang among maabot nga budget. Nescafe stick maora. Mura na maabot usay gani di kami kainom Nescafe stick. Tubig lang ininit maora na mo say mainom. Mao na ako tani baligya ang uban kay sayang man. Wala tay kwarta. Kini pata mga oh. Dako na ng pata. Ako mga wa ko pipili makaon sa dila makahilo. Na makaya la sa akong kuan, sa akong tungol mga paglamoy ng kuan, mga pagkaon. Di la ta suka. O maga, salamat sa Ginoo, maga, salamat sa Ginoo maga kay nakakuha ta ni grasya og maayo taglawas maga. Og giampingan ta maga sa atong pag panunay pagpamana o sa lain para atong trabaho. Kay ura ta lang mag Ginoo gud kay wala tay Ginoo, tay mahimo sa tanan-tanan atong buhaton. O para nato ka karon bilason. Bilason mga sa kilog tunga pero kay mosuwa pa man ta aw ibanan ta na po sudan ay. Wa tay sudan. Sayang kayo atong adlaw at susuwa. Mura to ka karon maga og mura na sudlanan maga sa pamana karon jug. Kana nga jug ato sudlan sa pamana butangan og foam para dili siya molunod kaayo. Makasurvive siya maga sa kabugaton og nanay sa sud. Mura na tong sudlan sa pinis pamana. Og mura ni ka maga atong kuha. Kining bilason o kanang mulmul. Mura na tanan yung taon kaluyan sino ah.
Mura na itong spear gun na gamit, mga 60 cm. Itong spear gun maga atong gamit mga 60 cm pang night dive ra na sana ako magsagaran maga. Gigamit ako siya pag di dive maga, pero nakuha na sad akong isda. Isda maga na may damage na iyang lawas, may samad kay gisamay siya to. Mao nakuha to na to kay luya naman. Murag na vlog ito na ako sir maga. Amat lang, murag kalimot na ko. Muna itong kuha karon, kadako sa isda. Ay daghan sa isda, bilason. Itong kuha. Ug maga. Ako pakita sa inyo maga mag akong kape maga. Kaya maga, ako pakita sa inyo maga akong kape. Dati kape diri maga oh. Dati diri ko sa higdaanan. Kaya maga. Data. Oh, muni maga akong kape oh. Ang maga oh. Dili na baso maga. Nakapalit kog 3 in 1. Kaya dati binta gabi eh. Nakapalit kog 3 in 1 karon. Nescafe original 3 in 1 ako napalit. Man itong inom. Itong imnon maga Nescafe original. O na maga. Ang nila ina pang kuha parang kulit kita. Maga. Ato nila na itong isda maga para makabaligya ta. Ilahi ta ni hindi bilason dog ko maga para na tayo mabaligya. Ito baligya bilason dagko ini ah. Tayo baligya maga. Para makakwarta-kwarta ta gamay. So ini mga sa kilo. Para na mga itong mabaligya. Sa kilong bilason. Mata ko ka mama, sudan. At tapos ni mama mga. Mura na to ah. Ang mga mura na itong ang mga atong kuha karong pamana o. Salamat kay tanan di mga. Salamat kaayo. Karon maga kay tugno na pud ko. Human nagkakaligo mga. Bita nagkape na pud ta taon. Mao nga karon maga ako na isod maga.
Oh, maga, mara maga. Dira tong video ko to, maga. Salamat kay tanan. Thank you all sa my viewers, sa mga subscribers. Salamat kayo. Okay, living the good life. Thank you, Owen Legend, Winalagin Ikay Gentry po. Thank you po. Okay, Janice Ikong, thank you po sa always support sa akong mga anak po. Thank you po sa sponsor kanunay, diapers, biscuit o ano po, gatas. Thank you po, Janice Ikong, Ma'am Janice Ikong.